Ano ba bibilin? Pili na, basa na.
Papakbitin lang konti.
Oo, sige, mamili ka. Sampu na lang.
Ano ba mga sahog doon?
Ayan, yan, yan, nakapaligid na yan, yan.
Ito, di ba?
Okra, may ibabaw tayo.
Ang babao.
Oo.
Ano pa?
Sige, lagay mo dyan, dyan. Ah, ano na ang aking kaperahan.
Talong ano?
Oo.
Konti lang gagawin eh.
Talong, paglalagay mo dyan lahat.
Talong. May repolyong maliit. Pinakamaliit.
Oo.
Papabili ng repolyong maliit nga pala. Ito. Tama muna to at magpa papansit ako eh.
Sigarilyas. Ay, sigarilyas.
Garillas.
Oo.
Tama muna to.
Kailangan mo ng sigarilyas. Kaya lapag mo dyan.
Tsaka pengin celery maliit. Pampansit yun, di ba?
Mm-mm.
Ito may mas maliit ata eh. O pares lang.
Alin? Okay na yan. fifteen, forty, fifty,
Ano pa? Wala kasi tsaro, ano?
seventy-five, ala, S, eighty, ninety. O, sampu lang to, one hundred. Dalawa lang talo?
Dalawa lang siguro. Eh kasi konti lang na may gagawin eh.
one forty-five. Ayan, ka na yan.
Ayun lang ba mga sapakbet? Wala na, ano?
Oo, wala na.
Wala na, ano? Ah, uh, magkano ba kilo ng patatas mo?
forty-five, one fifty, one sixty-five, one twenty.
Ha? one twenty.
Oo, kalahati sixty.
Eh, halagang sandaan lang. Pabili lang yan eh. O, nalay pinadala eh.
Ah. Ayan na, oh.
Ano? Isa pansit naman, bell pepper, carrots, ano pa ba?
Beans, kailangan mo doon.
Ala naman nakalagay na listahan eh. Ah, sitsaro nakalagay eh.
Beans. Kukuha natin ng beans.
Sitsaro nakalagay eh.
Pansit. Ay, si Charo.
Nakalagay oh.
O, bibi, de, ano, yan doon ka na bumili si Charo.
Ano? Konti lang eh.
Oo.
Ano pa ba pinabibili?
Bumili ka lang ng mga twenty-five pesos. Eh, ito ba, pan, pansit mo na to?
Oo. Hindi, yung pampakbet, ito pampansit.
Ito, pampa, ito pampansit.
Yung dalawa na.
O, sige, walay nga natin.
Oh. Oo.
Para hindi ka malito. Bumili ka lang si Charo doon, na?
Oh, yung matitira dito, konti lang naman to eh.
Oo.
Lalagay na lang sa ano, pakbet yung matira.
Ilan ba yung pansit mo?
Kalahating kilo lang eh.
Okay na yun. Sige.
Yung bihon. Ay, sotanghon pala.
twenty-five, forty, fifty, sixty-five, seventy, eighty, ninety, one hundred, one fifteen, one forty.
one forty.
Saka ben, twenty-five, one, one sixty-five ito.
one sixty-five. Tsaka ito.
Ay, sandaan.
Ito two sixty-five.
Oo.
Ah.